Bakit? Anong gusto mo, Bleng? Ha? Nainitan ka na? Nainitan si Blengky? Ha? Nainitan? Init. Anong gusto? Hmm? Wait lang. Diyan na naman si Blengky, oh. Nanghihingi ng ano si Blengky. Nainitan na naman si Blengky. Yan. Wala kasing aircon, kaya yelo na lang, Bleng. Yan, oh, di ba? Ganyan si Blengky. Sobrang init.